Nasa kustodiya na ng Regional Alternative Child Care Office ang bagong silang na sanggol na natagpuan sa gilid ng kalsada sa Barangay Villa Flores, Santa Fe, Nueva Vizcaya noong ikalima ng Abril. Ayon kay Henya Anuma, Municipal Social Welfare and Development Officer ng Santa Fe, ang RACO ang ahensyang nangangasiwa sa mga batang maaaring ipaampon, lokal man o internasyonal. Agad ring nagsagawa ng hakbang ang RACO upang makahanap ng pansamantalang foster parent para sa sanggol. Ayon kay Anuma, nasa maayos na kalagayan ang sanggol at kasalukuyang hinihintay ang resulta ng newborn screening. Batay sa pagsusuri, ito ay fully grown sa sinapupunan ng kanyang ina. Nilinaw rin ni Anuma na hindi otomatikong maaampon ng foster parent ang sanggol dahil karaniwang umaabot ng anim na buwan hanggang isang taon ang proseso bago maaprubahan ng legal na pag-aampon. Samantala, nananatiling bukas ang posibilidad na maibalik ang sanggol sa kanyang tunay na ina sa oras na ito ay lumantad at mapatunayang may kakayahang alagaan ang bata. Para sa I F M News, ako si Idol Chico. Idol!
I F M News.